And as Eric mentioned, uh, the Strait of Hormuz may close, and in fact, oil futures are spiking in reaction to the turmoil in the Middle East. And investors do fear that Iran would disrupt what is global shipping via the Strait of Hormuz.
Updates coming in that the Iranian parliament has approved closure of the Hormuz Strait. Now that could potentially block access to oil routes. The Iranian parliament has approved, and this measure needs to finally be approved by the Security uh, Committee and, and the key committee that will finally decide. But if this measure does come through, it could have a huge impact on global shipping and trade lines. Let me get in my colleague Vishal Vivek.
Ipapasara na ng Iran ang Strait of Hormuz. At kapag nangyari ito, magbabago ang takbo ng buong mundo at damay po dito ang halos buong mundo. Pero paano? At bakit? Sa video na ito, iisa-isahin natin ang mga posibleng tanong na naglalaro sa utak mo sa kung anong magiging resulta sa Pinas at sa buong mundo kapag nangyari ito. Detalyadong ipapaliwanag sa atin ito ni Paolo. Pero bago yan, huwag kalimutang i-like ang video na ito. Malaking tulong na po yan sa aming mga content creator. Salamat po at simulan na natin.
Alam nyo ba kung gaano kabigat ang tensyon ngayon sa pagitan ng Amerika at Iran? Matapos ang pag-atake ng U S kung saan napatay ang tatlong nuclear scientists ng Iran, biglang sumiklab ang banta mula sa Iranian Parliament. Isasara raw nila ang Strait of Hormuz. Pero teka, ano nga ba ang Strait of Hormuz at bakit sobrang importante nito? Ganito lang yan. Ang Strait of Hormuz ay isang makitid na daanan ng dagat sa pagitan ng Iran at ng United Arab Emirates. Para itong maliit na lagusan na dinadaanan ng halos lahat ng oil tankers galing sa Persian Gulf. Araw-araw, halos dalawampung milyong bariles ng krudo ang dumaraan dito. Ibig sabihin, halos dalawampung porsyento ng buong oil supply ng mundo ay dumadaan sa strait na to. Kaya kung maisara man ito, tiyak na magugulo ang pandaigdigang ekonomiya, lalo na ang presyo ng langis. Pwede ba talaga nilang isara ito? Sa papel? Hindi. Ang Strait of Hormuz ay parte ng international waters. May batas sa ilalim ng United Nations na nagsasabing hindi pwedeng harangan ang mga komersyal na barko basta't mapayapa ang layag. Lahat ng bansa ay may karapatang dumaan. Pero ang tanong, susunod ba ang Iran sa batas? Ang totoo, matagal nang hindi sinusunod ng Iran ang mga panuntunang internasyonal. At hindi lang sila, pati ang China, na isa rin sa mga lumagda sa batas ng dagat, ay lumalabag rin. Tulad na lang ng paulit-ulit na panghaharas nila sa mga mangingisda sa West Philippine Sea. So, may nangyayari na bang epekto ngayon? Wala pa namang opisyal na pagsasara, pero ramdam na ang kaba sa dagat. May mga tanker na nagkabanggaan na. Isa sa mga ito ay kabilang sa tinatawag na Dark Fleet. Ito yung mga barkong palihim na nagdadala ng langis mula Iran papuntang China o India, kahit may mga ipinapatupad na sanction. Bukod diyan, may ilang barko na rin ang pinipiling tumigil muna o umiwas.
Yung iba, lumilihis ng ruta at dumadaan na lang sa paligid ng Africa. O, mas malayo at mas mahal ang gastos, pero mas ligtas daw kaysa sugalin ang daan sa Strait of Hormuz. At ang isang malaking dahilan kung bakit hindi agad nakakabalik ang ilang barko ay dahil sa sobrang taas ng insurance rates. Kahit pa sabihin ng mga militar na kaya nilang protektahan ang mga barko, kung hindi naniniwala ang insurance companies na ligtas ang ruta, walang maglalayag. Paano kung tuluyang isara ito ng Iran? Yan ang pinakakatakot-takot na senaryo. Dahil kung mangyari yon, siguradong aangat ang presyo ng langis, titigil ang ilang pandaigdigang supply chain, at posibleng madamay pa ang maraming bansa sa gulo. Sa ngayon, naghihintay ang buong mundo. Nasa kamay ng Supreme Leader ng Iran ang huling desisyon kung isasara nga nila ang strait. Pero habang wala pa tayong kasiguraduhan, patuloy lang ang tensyon at patuloy ang kaba ng mga bansang umaasa sa langis mula sa gitnang silangan. Ngayon, baka isipin mo, eh di ba, maliit lang ang posibilidad na maisara talaga ang Strait of Hormuz? Oo, totoo. Pero kahit maliit ang tsansa, sapat na yon para magdulot ng panik. Kasi kahit konting abala lang sa daanang ito, may malawak na epekto agad sa buong mundo, lalo na sa presyo ng langis. Paano kung maantala o masira ang daloy ng langis? Anong epekto nun sa buong mundo? Isang salita, krisis. Kasi napakaraming bansa, lalo na sa Asia, ang umaasa sa krudo na dumadaan dito. Isang disruption lang, apektado na agad ang supply. At kapag apektado ang supply, tiyak tataas ang presyo ng langis, gasolina, kuryente, lahat. Sino ang unang maaapektuhan kung maisara ito? Ironically, mismong Iran ang unang tatamaan dahil dito rin nanggagaling ang malaking bahagi ng kanilang kita. Karamihan ng kanilang langis ay binebenta sa China at ginagawa pa nila ito sa pamamagitan ng tinatawag na shadow fleet. Mga barkong hindi sumusunod sa international rules. Kapag isinara nila ang strait, hindi lang sila mawawalan ng kita. Posible ring pasukin sila ng mga navy ships, minesweepers, at kung magkamali pa, baka magkaroon ng retaliatory strikes mula sa ibang bansa. May nagsabi pa nga, kung gawin ito ng Iran, parang nagsusuicide na rin sila. Kasi babangga sila hindi lang sa Amerika, kundi pati na rin sa ibang bansa na umaasa sa langis mula sa rehiyong yon, lalo na ang China. Bakit hindi tinatarget ng ibang bansa ang mga oil terminals ng Iran? Simple lang, ayaw nilang guluhin ang diplomatic balance. Hindi nila alam kung paano magre-react ang China kapag nadamay na ang supply ng langis nila. Kaya sa ngayon, iwas gulo muna ang lahat. Pero isipin mo to, kung ang Saudi Arabia o Kuwait ang maipit at hindi na makapag-export dahil sa pagsasara ng strait, pwede silang mapilitan na kumilos. Posibleng sila mismo ang umatake sa oil terminals at baka doon na tuluyang sumiklab ang gulo. May pagkakataon na ba dati na naisara o nagambala ang Strait of Hormuz?
Oo, pero hindi pa ito tuluyang isinara. Noong mga nakaraang taon, may mga insidente ng harassment, pag-atake sa mga tanker, at pagbagsak ng mga barko, pero hindi pa umabot sa full closure. Bakit mahalaga ito sa Iran? Dahil sa dami ng sanctions na ipinataw sa kanila, halos wala na silang mapagkukunan ng pera. Kaya ang pagbebenta ng langis, kahit ilegal at sa mga delikadong barko pa dumadaan, ang pangunahing pinagmumulan ng pondo para sa kanilang uranium enrichment program, pati na rin ang pagsuporta nila sa mga grupo tulad ng Houthis. At kung mawawala ang rutang yon, wala na silang pagkakakitaan. Kaya kahit mayabang ang banta ng Iran, alam din nilang delikado ito para sa kanila. Kaya, anong mangyayari sa susunod? Depende sa kilos ng Iran. Kung pipiliin nilang makipag-usap, bukas ang pinto para sa negosasyon. Pero kung lalampas sila sa limitasyon, kung magpaka-cute sila at gumawa ng delikadong hakbang, handa ang mga bansa na gumanti. At ayon sa ilan, devastating daw ang posibleng tugon. Ngayon, para mas maintindihan pa natin ang bigat ng sitwasyon, balik tayo sa kasaysayan. Noong dekada otsenta, nagkaroon ng tinatawag na Tanker War, isang labanan sa pagitan ng Iran at Iraq kung saan mga oil tanker mismo ang ginawang target. Pero kahit matindi ang labanan noon, hindi pa rin nila tuluyang naipasara ang Strait of Hormuz. May kakayahan ba ang Iran na isara ang strait ngayon? May ilang paraan. Meron silang drone program na ginagamit pa nga sa giyera ng Russia. Meron din silang mga anti-ship ballistic missiles at mga sea mines na maaaring ikalat sa dagat. Pero hindi ganun kadali ang proseso. Isipin mo, kailangan pa nilang kunin ang mga minang yan mula sa bodega, ikarga sa mga barko o submarino at dalhin sa dagat. Eh sa panahon ngayon, may satellite na pwedeng makakita agad ng ganitong galaw. Bago pa man sila makapang-target, pwedeng masabugan na ang sarili nilang gamit. Kaya kung sa panahong desperado na sila dati, ay hindi nila nagawang isara ang strait, ngayon pa kaya? May ibang ruta ba na pwedeng daanan ang mga barko kung sakaling maisara ang Strait of Hormuz? Meron, pero limitado. May mga pipeline na ginawa ng Saudi Arabia papunta sa Red Sea. Pero problema rin ang Red Sea ngayon dahil sa mga pag-atake ng Houthi rebels. Meron ding bagong tren na binuksan ng China na kaya raw magdala ng kaunting langis. Pero ang kapasidad nito ay sobrang liit kumpara sa isang oil tanker. Isang super tanker kasi kayang magdala ng daan-daang libong bariles ng langis. Samantalang ang tren, napakaliit ng kayang ikarga. Bukod pa diyan, mas mahal pa ang gastusin sa tren kumpara sa barko. Sampung beses na mas mahal kada kilometro bawat toneladang karga. At kung pipeline ang alternatibo, madali rin itong gawing target ng mga teroristang grupo. Katulad ng nangyari sa Ukraine noong sinira ng Russia ang mga pipeline at pati na rin ang underwater Nord Stream pipeline. Kaya hindi rin garantisadong ligtas ang mga alternatibong ito.
Kapag tumaas ang presyo ng langis, sino ang unang tinatamaan? Tayo. Tayong mga ordinaryong mamimili. Sa bawat pagtaas ng presyo ng langis, domino effect na, yan, gasolina, pamasahe, kuryente, pagkain, halos lahat naaapektuhan. Eh kamusta naman ang mga kapitan at crew ng mga barkong dumadaan sa strait? Hindi ba sila natatakot? Siyempre, kabado sila. Ilagay mo ang sarili mo sa sapatos nila, nasa gitna ka ng dagat, dala mo ang milyon-milyong halaga ng langis, tapos may banta ng misil, drone o mina. Likas lang na makaramdam ng takot ang kahit sinong tripulante. Lalo na't ilang insidente na rin ang nangyari sa rehiyong yan. At isa pa, hindi na tulad noon ang kalagayan ng mga barko ngayon. Dati, malakas ang Merchant Navy ng Amerika pagkatapos ng World War Two. Pero ngayon, humina na ang puwersa nila sa dagat. Nabawasan ang kakayahan ng U S na protektahan ang sarili nilang supply kung sakaling sumiklab ang giyera sa rehiyon. Kaya sa ngayon, habang patuloy ang banta ng Iran na isara ang strait, napakaraming buhay, negosyo at ekonomiya ang nakasabit sa magiging susunod nilang kilos. Ngayon, pag-usapan natin ang mga tanker dahil sila ang pinakaapektado sa lahat ng kaguluhang ito. Ilang tanker ba ang meron tayo? Sa totoo lang, kulang na kulang. Kailangan natin ng daan-daang oil tankers kung sakaling sumiklab ang giyera at kailangan ng mabilisang galaw. Pero sa kasalukuyan, nasa siyam lang ang kasama sa Tanker Security Program ng Amerika. At isa pa nga doon ay tinamaan na sa may baybayin ng England ilang buwan na ang nakalipas. Sino ba ang nagtatrabaho sa mga tanker na yan? Karamihan sa mga seafarers ngayon ay hindi Amerikano. Hindi rin karamihan ay European. Pinakamarami? Mga Pilipino, Chino, Indian, Russian at Ukrainian. Sa totoo lang, kilala sa buong mundo ang mga Pinoy pagdating sa sipag at husay sa trabaho sa barko. Pero hindi pantay ang kalagayan ng lahat, lalo na sa mga shadow tankers, yung mga barkong palihim na nagdadala ng langis mula Iran. Marami sa mga crew dito ay nagtatrabaho sa mababang sahod at minsan ay nakararanas pa ng pang-aabuso. At sa ilang barkong Chinese, may isang nakakatakot na sistema. May tinatawag silang komisar, isang opisyal ng gobyerno na nakabantay sa kapitan ng barko. Parang yung nakita natin sa pelikulang Hunt for Red October. At ayon sa ilang ulat, ginagawa raw ito ng China ngayon sa libu-libong barkong meron sila. Habang ang Amerika, may walumpung barko lang na nasa international service. Laganap ba ang mga barkong may bandila ng China? Oo, isa ang China sa may pinakamalaking bilang ng barko sa buong mundo. Kasama nila ang Greece sa itinuturing na pinakamalalaking ship-owning nations. Pero magkaiba sila ng estilo. Ang Greece, binubuo ng maliliit na pamilyang may kanya-kanyang barko. Ang China, pinapatakbo ng malalaking kumpanyang sinusuportahan ng Estado, gaya ng COSCO. Kaya't kung pag-uusapan ang kapangyarihan sa dagat, malaki ang impluwensya ng China pagdating sa dami ng barko, lalo na sa mga container ship at ilang oil tanker.
Ano ang tinitingnan kong posibleng mangyari sa mga susunod na linggo? Napakaraming posibilidad. Posibleng lumala ang pag-atake ng mga Houthi rebels sa Red Sea. Posibleng umatake ang Israel o Amerika sa mga oil terminal ng Iran. O baka naman ibang kaalyado ang kumilos dahil sa ngayon, parang binibigyan na sila ng yellow light para gumawa ng sariling aksyon. Posible rin ang mga hindi inaasahang galaw. Halimbawa, alam mo ba na milyon-milyong tao ang dumaraan sa Darien Gap sa Panama papasok ng U S? Paano kung may mga Iranian o mga kaalyado nila ang nakapasok doon at gumawa ng sabotahe sa Panama Canal? Kapag nangyari yon, hindi lang ito magiging problema ng gitnang silangan, pwede itong sumabog bilang pandaigdigang kaguluhan. At sa panahon ngayon, kahit isa lang sa mga maliit na senaryong ito ang mangyari, sapat na para bumaliktad ang takbo ng ekonomiya at magdulot ng panik sa global shipping.